Kinukulang ng iyong sa pagpapalagay ng mga salita ay ang mga salita ay Sa iyong na-iyong Diyos, kaya dumumukang kamo kung sa inyong kadautan, Andama ang iyong diskusulti o bany sa gidung. Iminasya sa pasailuan ang tanan na kalapasan, o gawakan ang among mo o tumalun na mo ang among isa at kalimutan. Dili makaluwas ka na mo ang Assyria, dili na kami mo kabayo sa mga kabayo, o dili na kami mo na among Diyos ang binuha sa among kamot. Malulitong ka, iadong walay ka, walay kadamatan ang kinuong ilo. Himuon ko silang na tinuon, hinuon ko sila. Kay nahalaw na ang kasuko ko kanila. Mahimu ako sama sa yamo alang sa Israel. Kung mamulang siya, sama sa liryo. Mugamot siya pag-ayo, daw sa ka kahoy. Muli pa ang iyang mga salisi, kung may sama siya katakong sa ulipon, ug mga linyo siya sama sa lebanon. Mamaulik sila o magpuyo sa silong sa akong landong, Mula sila sama sa tanaman o mamula sama sa paras. O ang iyang sama sa binong sa lebanon. O katawahan sa Israel, kung sa may makuha ninyo sa mga Diyos-Diyos. Dili ba ako may nagtubag sa inyong pag-ampo o um, nag-atiman ka ninyo kanunay? Sama ako sa sempre na lunhaw kanunay. O um, ako'y naghantad ka ninyo sa bunga ng inyong sabuna, ngayong, ikaw. Ang maalaman ang ayaw sa sa naisulat ni Inyo. Kung um, ang masinabutol Angay masayon niyo, kay magharom man ang tanan paagi sa Ginoo ug gisubay niini ang mga buotan apan mapandul-an ini ang mga malakasong. ang pulong sa Ginoo sa sa Ginoo

sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduseo. Busa miduol siya kaniya o nangotana. Unsa mang subua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus. Mao kini ang labing hinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios, maora gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing o sa tibok mong kalag, o sa tibok mong salabutan, o sa tibok mong kusog. Ang sunod maokini, higugmaa ang imong isikataw, sama sa imong kaugalingon. Wala na isugo, malapi pang hinungdanon, kay niinig nuha. Ang magtutudlo sa balaod, miingon kang Isus. Gusto ka na magtutudlo, tinuod ang imong isulti, nga ang ginuho lamang maoy Diyos, o wala tayo laing Diyos, gawas ka niya, Busa ang tao, kinahanglan magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasingkasing, o sa tibuok niyang salabutan, o sa tibuok niyang puso, o kinahanglan o niya ang iyang isip ka tao, ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman ni Inigua Kasugo kaysa pagdala o mga mananap na sunugod, ibabaw sa halaran, o paghatag o gubang mga hanad ngayon sa Dios. Nakaalingat si Jesus na maalamin kaayo ang iyang tubag, busa siya pinong kiniya. Dili ka halayo sa gingharihan sa Diyos. Huwag wala na gayoy nangahas ahas pagpangutanan Mga iksuon ang Ibanghelyo sa Ginoo. Mayong hapon na natong tanan. Mga iksuon, kung ang na ang isipin nga sa may tumud sa ating mga puso, kaya mga panayin siguro na makakain mo na lisod ang iay mga ibang kristyano tuon sa mga balaong o mando na dapat nakasundod. Pinuod din eh. Daghan kayo ang kinahanglan ng munduman o pasayaran sa ating pagbuo na usahay Makainon na lamang kita na lusod naman gani ang paglikay sa mga tentasyon o sa pagpapakasala ang bilang pagayon sa pagsunod ni ini mga nagdadaiya ang suko sa suko gani sa kadanahan sa dapat ng pagpunuman ng mga balaod sa Diyos at sa na mga higayon na malimot na lamang kita sa mga panagmintan kung pinabagayon ang suko sa suko

o kapilat na dapat mahumpisal sa sakatuwi, o kapilat na dapat mudawat sa lawas ni Kristo, diha sa komunyon. Ang binigin mo ay suon, wala ka mo nag-inom no? nag kita. Kaya sa garan, ako kayo makita ang atong mga pagalingon na usahay matanggungkod sa kakumplikado sa atong pagpungo. Kung ato, usahay Mahi sa daang, tungkol sa katadaang langta at pumabalaan ni Ini. No, atong gusto naman ng ta, na manipay ang Diyos sa atong pagpuyo. Kung sa klase niya kinabuhi ng atong ipuyan, pero usahay sa tunanay ang dalan sa pagkabalaan, usahay isun. No, sa pa sa realidad na ang dalan paingun sa pagkabalaan, sigpit kayo ang dalan yung mga isuon, hindi kita may mabalaka sa pagbibig. Ano man, sa isang kong ibanghelyo ka ron, kita o iya, painig na ito sa kapunsa man kayo, ang pinakasentro malanda o ang central commandment sa atong pagkuo. Naghatag kini o pagsapod na nato na sa kadaghan sa balaod sa atong pagkuo o sa kadaghan sa balaod sa atong simahal Ana alam ang ay duha kalabing dako na dapat na pagsundon tungod kay ining duha ang pundasyon sa tanang mga suko, sa Dios. So nagsubo na ba ng Ibanghelyo sa pagsubo sa balaod na nakabati sa panaglalis ni Jesus o mga sa Joseo. Umiduol kini ng magtutunlo kang Jesus na no, dili aron libukon Mayo si Jesus sa uban. Pero siya, may siya, aron May bawag ano niya para maklaro po at hindi magtutudlo. At kung ano sa panjod sentro, mabalaon sa Diyos. So may siya, aron sa niya, gawas sa 613 ka mga suko sa Torah. unsa man ni Ani ng suko, ang pinaka-importante. So imagine, sa panahon ni Jesus, isang nagtutudlo, no, ang mga kundiyo, ila na pagbuo, nagsuti ka kanila, nagsuti na at na ay 613 ka mga sugo ang Diyos na makita ang sa Torah Kita gani na na ta sa napo ka mga sugo kung saan na lang kung sa isintos na ka mga sugo makahinundong pa baka ang kitaan ni mga Yesuod. No? So, out of the 613 commandments found in the Torah, ang kaning maglulutlo na kung sa mang subua ang labing hinungnan sa tanan. sa mang subua ang dapat prioridad nato isip para susunod ng Kristo. So may si Jesus sa paggamit sa mga ulo nga makita niya sa libro sa Deuteronomio So tingnan si Jesus, no, mao kini ang labing hinungdanong sugo. Pamati Israel ang Ginoo nga atong Dios maogra gayud ang Ginoo kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasigkasig o sa tibok mong galang o sa tibok mong salabutan o sa tibok mong puso Klaro kayo ngayon, no? of the 613 commandments the loving God should be our priority Sa mga kudyo kini nga mga pulunga na makita diha sa libro sa Jeteron Mayo, mo lang itawag na Shema, no, sa, sa kinika pulunga, Hebreo, na nagpasabot sa ilang pagtuo o dimusyon diha sa usak na tinuod o buhi ng Diyos. So, gigamit sa pinin ni Jesus, isip, usapot ka mong Diyos. O ang pagsulti niya ni Ili sugo, isip usang sa labing hinungdanon sa tanang sugo, nagpasabot na ang bukma niya inatong sa Diyos ang pinakalabaw sa tanang mga sumbo. Wala ay lain ang hukman niya ay sa Diyos. Pero mga isuod, hindi lang utong ang isulti ni Jesus. Ano man, kita lang sa nato, na wala lamang ang si Kristo sa kini nga sugo gani gibud-an niya kini ug ok, ikaduha sugo pinaagi sa pagkutlo sa libro sa Leviticus nga nagingon higong baa ang imong gisikatao sama sa imong kaugalingon okay. so sa pagtawo ni Hesus mahimo nilang una-unaon nga ang panagsama sa buka sa Dios ug ok, sa isikatao makapaningala sa pagtuo sa uban tungod kay dapat ba yan ang pinakaibabaw sa mga kasabuhan sa Diyos? Huwag ang pagigugma kaniya. Kaya nga yung ibuan na ni Jesus sa pagigugma sa atong isig kataw. No, sa diha ng ibuan kini ni Jesus, mga isuod, sa atong ibanghelyo, iyang ibuka ang hinihirarchical na pagtanaw sa mga balaod sa turang. Dapat mo priority, dapat mo sunod, dapat mo ni pagsunod-sunod pasubot nato sa balaod sa Ginoo pero sa gibuhat ni Jesus iya lamang ipakita na ang paghigugma sa Ginoo no dili di, mahimo gamang inosara lamang ugud kay ang paghigugma ni ay sa Ginoo dapat ipakita nato sa paghigugma nato sa ato mga iso. sa paghigugma nato sa ato nga mga so sa pagkasabot sa magtutudlo sa balaod sa gustong ipaabot ni Jesus ngadto sa mga saduseyo sa mga naminaw niya iko na lamang miingo na magtutudlo gusto kana magtutudlo sa akong gidayka o Ginoo Jesus No iya sa bisulting nga mas maayo pa ang pagtuman ni ining duha ka sugo kaysa pagdala o mga mananak na ibabaw sa halaran o paghatag o upang mga halad sa Dios no sa unsa ang maningato o paghalad kung sa o na nato ang pagbuo, kung o ginatos diha sa sibot o ang atong relasyon sa atong isig kainon ang hindi rin Bisa pag 1,000 ang naisuwa ng iyong ibu kira sa sibot, pero daghan kayo mo mga kaaway, siguro akay na niyo pang ng mga walingan niyo, no? Ako ba yung lupa ang inoo? Ako ba yung lupa ang mga tao makaisuon na ako. So mga ating ang ating ibang ko nga tawag sa pagtanaw sa itong pawalingon ng mga kasing so, sa pagtamutan na yun, sa mandiyon na ako, pag-ibig pa Diyos. Ang ako pagtuo, makita lang ba sa, sa mga o hindi sa kabuhi relasyon sa mga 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 ang mga sa tibuok na akong kasing sa tibuok na akong kalat, una-una akong uso. iyon sa yun sa mansaw na pag-ibugma, ang akong isigataw. Karoon, nangawa ang inyong mga kapat, sa mga kaupan. Sige daw, lingia, ang taas niyong babangan, ang taas niyong likod. Nakita ba ninyo piha ang naon ni Kristo sa iya? Wala pa rin. Ay, 50 mas mura o Nakita ba diha sa ilang mga naon na sa iyon siyang dinumaon kasi ibagel pinag-aabot ng Nakita ba diha ang panukoy ang kaayo, ang paritamang mga naon na kita nato sa dinuon itratarga nato ng mubal sama sa akong panggalinon So mga hidupong maho dihani Kristo Ang duha, kalamig na po mga masubo, hindi na sila dapat magkabulang. Kaya kung palikol, ang gugma sa Diyos, natural na makapita nga ito sa gugma sa atong isig kaingon. Kung ang gugma sa atong isig kaingon, mapoy mo sa lamig sa atong gugma sa Diyos. No, atong hindi tumay, nga kung tinuon natong higugma ang Diyos, Dili nato malikayan na tinukmao na ito ang iyang mga hindi mo. Kung kinsa man yun ang mga hindi mo may iso. Walay lain, kung ang mga mga katupan. Walay lain, kung ang mga mga silingan. Walay lain, kung ang mga tao, o usahay hindi mo usahay o sahay, hindi mo ipanites, no? usahay sahay, So na no? That the best expression of our love for God is our love for neighbors. Hilikam ka ba yeah. I love you Lord, pero diha sa imong silingan, himo siya katam-tamas, himo siya katam-tamabay. So kapatayan na nato dinig Santos na misa mga, mga so, sa atong journey, ano? sa sa Quaresma, Manikamot mo nakita sa pagsulod ni Ili nga mga subo kada daan na o kung himuod kini nga fundasyon sa atong kinabuhi. Nung domino, dili na siya 600 nabok, so, wala, Anay, nabak, Hibugma, to, Diyos, o, na buong commands. So, what are you doing? Ang may subo. Dili na dapat na pagpalintan. Higumbaw na ito ang Dios Diyos sa tibong itong pagkakaw. Kung higumbaw nato, ito ang mga, to, mga, to, mga sama sa atong mga pawalingon. Kung sa pagbuhan ni Ita na hindi mong masuol sa binigyan sa Diyos. O atong masinati ang kahibitan sa binaguhin. na ianda sa Dino alam ka lang ang Amen.